Hmm. Nakatingin pa rin. Hmm. Mga ka-AHA, ano itong dragon na to? Ako, kahit saan ako tumingin, huh? Kahit saan ako lumingon, lilingon din siya titingin. Hmm. Ano kaya ito? Kanino kaya ito? At basta, mamaya natin malaman kung anong sagot dyan. But for now, ito na muna ang amazing stories of the week.
Oh, break muna tayo sa outdoor adventure. Papasyalan natin ngayong umaga, bukod sa kakaiba, aircon pa. Kapag may nagsabi sa inyo mga espiritu sa loob ng mga manikang ito,
Tinuturing namin sila na totoong bata talaga. Hindi po sila as a doll lang.
cute pa rin ba o nakakata-cute? Ang masaya at nakaka-challenge the memory game. Dadalhin natin sa masa. Sino kaya ang mga kakasa? All these and more ngayong umaga dito sa <sighs> mga kaaha, isang cute-cute na aso ang ire-rescue ng magkaibigang sina Maki at Dash mula sa kamay ng mga bully. Magtagumpay kaya sila?
Ay, ang ganda ng panahon.
Perfect time para maglaro sa park.
Tama! Tara! Habulan!
<laughs>
<laughs>
Akala mo ba bibigyan ka namin, ha? Shoo! Shoo!
Aba, ayaw umalis. Shoo! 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 Shoo!
Uy, teka! May tuta!
Ang cute!
Hello, puppy! Bakit ka mag-isa? Oh, nagugutom ka na ba?
Sakto, meron akong pandesal dito.
Nakahanap na ng bagong mga kaibigan ng tuta. Ano kayang magandang ipangalan sa kanya? Tingin mo, think.
Um, Kuko, kasi cute-cute.
Pwede na!
Sino ba yung gusto mong ipakilala sa akin?
Basta, surprise! Bago namin siyang kaibigan ni Dash.
Ah, okay.
Ayun siya. Kuko! Kuko!
Hala! Napaka-cute naman yan! Kuko ba ang pangalan niya? <laughs> Kuko! <laughs>
Sabi ko na nga ba, Maki, ikaw ang nagpapakain sa tutang yan.
Kaya hindi na umaalis yan dito sa park eh.
Lagot kayo sa amin, pati ang tutang yan.
Kami bahala sa'yo, Kuko. Huwag kang matakot.
Mga bully talaga kayo!
Bilisan niyo na lang ang takbo!
Heto na kami!
Ayaw niya talagang tumigil, ha? Pambato yata to sa mga takbuhan. Champion nga ako sa online race, eh. <laughs> Maya, sumampa ka sa likod ko, dali!
Talaga ba? Sige!
Oh, oh! Nawala na! Nasaan na yun?
Dalian mo! Hanapin natin! Napakukupad mo kasi! Ah, ito yata yung tatay ng tuta. Galit na yata.
Wala na ang mga bully!
Ligtas na si Kuko. Doggy, hindi kami bad humans, ha?
It's a prank! <laughs>
Huy, Dash! Ikaw pala yan! <laughs>
Ang galing mo talaga, Dash!
Of course! Pero magaling din kayo dahil nailigtas niyo si Kuko sa mga bully na yun. Back to you, Kuya Drew.
Ang galing talaga ng bida nating Mumu! <laughs> Abangan ang bago nilang adventure next week! Aha! Ang mga manikang ito, alagang-alaga. At itinuturing na mga buhay na bata. Pero maniniwala ba kayo kung sasabihin ng may-ari nitong may nananahan daw ritong mga patay? Dito sa Zamboanga del Norte, nakilala namin ang may-ari ng mga manika. Tatawagin natin siyang Victoria.
Hello! Hi! Morning!
Taong twenty twenty-two daw nang mag-umpisang mangolekta si Victoria ng mga manika. At sa labing apat ng dolls, dose raw ang may namamahay na elemento. At dalawa naman daw ang may nakatagong espiritu ng tao.
Tinuturing namin sila na totoong bata talaga. Hindi po sila as a doll lang. Ang nakikita ko din is yung totoong sinong nakatira sa bagay na yan.
Ilan daw sa mga elemento na nasa manika ni Victoria ay duwende. Pinangalanan niya itong Gabgab. Nakikita raw niya si Gabgab at nakakausap sa kanyang isipan. Nang ipaguhit namin ang itsura ni Gabgab, ito ang kanyang ginawa. Ilan naman sa mga human spirit daw na inampon niya at inilagay sa mga manika ay isang batang nabangga at isang matanda. Pinangalanan niya itong Zia at Vera.
Mahal ko silang lahat, pero sinasabi ko siya yung pinaka-paborito ko. Kasi siya yung, alam niyo yung batang maligalig, masayahin, na kahit sa ganyan siya nakatira sa isang material, pero nasushow niya pa rin sa akin yung pagmamahal niya sa akin na ako na yung nanay niya ngayon.
Ang tawag daw sa ganito mga manika na may nakatagong elemento o espiritu, preminisia dolls. Technically, wala sa ating vocabulary ang salitang preminisia. Hmm, saan naman kaya ito nagsimula? Sa Pilipinas, pinaniniwalaang mula sa Siquijor ang nagpasimula ng preminisia doll.
Ang pinanggalingan talaga niya is galing sa mga taga-Diwata na si Nana Presley. Actually, yung bloodline lang nila ang gumagawa niyan.
Technically, the term preminisia is something which is coined. Kumbaga, uh, something na hindi talaga ginagamit in terms of the paranormal. Uh, in other cultures, they would normally refer to it as spiritual dolls. And uh, each culture would have its own counterpart.
Pandemya raw noong natuklasan at nag-umpisang aralin ni Victoria ang tungkol sa mga preminisia doll. Ang mga ginagamit niyang manika, pinaka-custom made pa niya sa Thailand.
Ang paglalagay ng espiritu o elemento sa isang manika, ginagawa raw sa pamamagitan ng isang ritual. Bago ito gawin, mahalaga raw munang malaman kung compatible ang gagamiting manika.
Ito si Bia. Si Bia yung pinakauna kong baby. Ah, hindi ko siya baby spirit. Diwata po siya. Ah, pinasadya ko talaga na ipalagay siya dyan. Kasi bata pa na ako, nakasunod na siya sa akin. So binigyan ko siya ngayon ng vessel.
May mga master daw na nagsasagawa ng ritual. Pero pagtagal, natuto na rin si Victoria na maglagay nito sa manika.
Jesu Christe Ginoo Salvame et Firet et Spiritu Sancto.
Kadalasang baby spirits daw ang inilalagay rito. Ang manika ang nagsisilbi raw nilang vessel para makapanatili sa mundo.
Hindi kami mayaman. Actually, laking hirap po kami ng mga kapatid ko. Marami kami. So, siguro iniisip ng iba na siguro kulang ako sa atensyon.
Pero ayon kay Victoria, ginagawa niya raw ito dahil dito niya nararanasan kung paano maging isang ina. Sa edad na thirty-three, wala pa rin kasi siyang sariling anak.
Ang pagiging nanay, wala naman po talagang pinipili yan. Pwede ka naman maging nanay sa lahat ng bagay. Pwede ka maging, maging nanay ng mga pet. Kahit anong klaseng pet. Pwede ka maging nanay ng mga halaman. Pwede ka maging, maging nanay ng totoong bata. Sa akin, naging, siguro, ito din yung, yung binigay sa akin ng Diyos. May offering, may pinapakain talaga ako sa kanila na ah, yung pausok. Pero hindi siya basta pausok lang kasi may nilalagyan, nilalagyan ko siya ng mga herbs na kumbaga parang treats lang yun nila. Kasi yung spirit lang din ng pagkain ang kinukuha nila. Toys, pinapasyal din sila sa mall. Tinuturing sila na like ginagawa ng totoong bata.
Ang sayang nabibigay kay Victoria ng mga anak niya, wala raw katumbas.
Is how our thoughts end up having a quasi-physical manifestation. If a person believes something so ardently, they have the capacity to make that belief truly encompass and affect their lives.
Umaasa raw si Victoria na balang araw, mas maiintindihan din siya ng mga tao at tatanggapin din ng marami ang kanyang kakaibang paniniwala.
Amulet po sila actually. Nagbibigay sila ng swerte kasi they are proper ritualized.
Ang payo ko is huwag tayong maging judgmental. Huwag natin i-judge kasi kanya-kanya tayo ng ways on how to express. Let's always respect kung ano man yung nagbibigay sa atin ng source of comfort, companionship, support also. So parang it's a two-way relationship din siya.
Meron kasing tinatawag na belief system or yung tinatawag na animism na ang pinaniniwalaan nila ay pwedeng mapossess anumang mga bagay Uh, mga puno, halaman, it's either pwedeng mabless or i- pwedeng maging cursed yung isang bagay na iyon. Pero sinasabi ko ito sa liwanag ng salita ng Diyos na nagdi-disagree ang salita ng Diyos doon sa idea na nagro-roam pa or umiikot pa yung mga namatay na mga ano, at nagiging mga espiritu.
Mga ganitong pangyayari, isa lang sa mga dahilan kung bakit nagde-develop ang tao ng kakaibang takot sa mga manika. Ang fear of dolls ay tinatawag na pediophobia. Ang karaniwang sanhi ng takot sa mga manika ay nagmumula sa kanilang blangko at makatotohanang titig.
Sa Pilipinas, of course, may kinalaman ito sa konsepto ng pangkukulam. Tinatawag itong voodoo dolls. Kadalasan ginagamit nila mga manikang basahan. Pero naka-reinforce na rin yung mga pelikula kasi na nagde-depict ng mga manika na ginagamit sa horror films.
Ano man ang pinaniniwalaan ng iba tungkol sa usapin ng premonition dolls, mananatiling bahagi ng kabataan ng marami ang mga manika.
Hop! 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 Pito ba kayo nanalo? O, bali po, kayo po yung Monday. Tapos, si Kuya naman ang Tuesday.
Oh, hawak-hawak ko na ang dambuhalang mikropono, guys. You know what's coming, mga kaaha. Oras na para itest ang talas ng inyong memorya. Ang kaaha natin sa kalsada na magpapatest sa inyo, mabibigyan ko ng mikropono.
Hello, mic check! Yakang-yaka ko na to, Kuya Drew!
Ang Running Man Philippines cast member na si Buboy Villar, sagot na ang paghabol sa mga kaaha natin sa kalsada.
Just keep running, man!
Sa isang kalye sa Quezon City, maghahasik ng kakulitan itong si Buboy.
Simple lang ang mechanics ng game. May hawak akong flashcard na may iba't ibang kulay. Magbibigay ako ng sunod-sunod na kulay sa ating mga kaaha at kailangan nilang i-memorize ito in chronological order. Kapag nakuha nila itong tama, may premyo sila sa akin.
Ang mga kaaha natin sa loob ng sasakyan, hindi rin nakaligtas kay Buboy.
Wait lang po mga kabay, traffic pa! Ah, pwede po ba kayong bumaba ng very light lang? Pahingi lang po ako ng one minute to two minutes. Okay ate, are you ready? Are you ready?
Ready, ready.
Ready? Ready? I-memorize nyo lang po mga kulay, okay?
Violet, blue, yellow, green, pink.
Okay, are you ready? Sabihin nyo lang po ulit lahat yun. And ready, get set, go!
Violet, blue, yellow, green, pink.
It's correct! May french fries po kayo.
Dahil po nasagot niyo po ang tamang mga question, meron po kayong electric fan.
Thank you!
Oh, ba't parang sa akin niyo dapat binigay yun? Ah? Ingat po kayo! May nakita nga akong karinderya dito eh. Pero syala tong karinderya nila na to. Tara, magtanong na tayo dito at baka meron tayong makakalaro. Okay. Since marami namang tao dito sa kainan, magpapalaro tayo. Hindi lang to isa, kundi pangmaramihan na to. I-memorize nyo lang po ito.
Makuha kaya nila ng tama ang pagkasunod-sunod ng pitong kulay?
Sino mauna? Ikaw! Okay, kuya. Balatan mo na yan, kuya. Tama kaya, mga ka-A H A, ang pagkalatag ni kuya sa mga colors? Magaling kaya ang memorize si kuya sa mga colors?
Ah, tama.
That's your final answer, kuya?
Final answer.
Okay, final answer. Kuya, baguhin mo, kuya, kung ano sa tingin mo tama dyan.
Tama na po.
Tama rin yan, kuya. Sa tingin mo, tama yan? Paano mo nasasabing tama yan, kuya? Na-memorize mo po ba tama? At ate, meron po ba kayong gustong baguhin, no? Sa tingin nyo, tama po yung pagkasunod-sunod na kulay?
Tama po yan! Yay! Tama po yan! Yay! Tama! Tama! Tama!
Hop! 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 Okay! Mukhang lahat naman sila, Kuya Drew, ay, ay iisang sagot. Correct! Alright! At, at dahil, at dahil lahat kayo ay nakasagot, meron kayong rare na rare. Pag-share nyo na lang to. Ayan, ilan po kayo nanalo? Pito. Pito ba kayo nanalo? O, bali po, kayo po yung Monday. Tapos, si Kuya naman ang Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So, bali, kumpleto po tayo. Siyempre, ganun po tayo. Dapat fair. Ayan. Congratulations po!
Ngayon, Buboy, oras na para i-test naman ang iyong memory. From running man to memorizing man. Are you G?
Gina G, Kuya Drew!
Ang pitong kulay para kay Buboy ay purple, blue, red, pink, orange, green, and yellow.
Blue, pink, Charan! Ayan, tama? <laughs> Uy, ang hirap! Ang hirap nito. Parang hindi ko pa siya nagawa sa Running Man. Hindi ko pa nagawa sa Running Man to. Pag nagme-memorize kami, mga ano eh, parang kwento, pero kulay, ang hirap. Pinagpawisan lahat ng ano ko, nerves. Nag-open pores. Na-pressure ako eh.
Narinig niyo na ba ang tungkol sa photographic memory? O yung sa isang tingin lang, nakakabisado na kaagad ng isang tao ang kanyang nakikita? Parang kinunan ng litrato.
Wala pa raw scientific proof that it exists. Ayon sa mga scientist, ang memory natin ay parang isang jigsaw puzzle at hindi isang kamera. Kapag may nakikita tayo, nagde-decide ang hippocampus and frontal cortex sa ating brain kung ano lang ang worth remembering. Ang mga information na ito ay makakalat sa iba't ibang parte ng utak natin at ma-assemble lang ulit kapag pilit na natin itong aalalahanin. Sadyang may mga tao lang na may abilidad na makaalala ng mas maraming detalye kaysa sa iba. Kung paglalaruin kayo nito, kakasarin ba kayo?
Aha!
Indoor fun pasyalan ngayong grabe ang init sa labas? Meron yan dito sa Quezon City. Ang barkadang ito, handa nang magbardagulan sa obstacle courses dito sa indoor playground. Ang matalo, bubugahan lang naman ng slime. Ngay! Ngayong umaga, makakasama natin ang Gen Z Barkada na mahahati into two teams. It's Aaron at J R for Team Sheesh! At sina Angelo and M J for Team Skirt. Kung sinong team ang unang makakuha ng three points sa limang obstacle courses, panalo! Let the games begin! In three, two, one! Standing Labyrinth ang first game na merong maze sa obstacle floor. Kailangan ma-shoot ng players ang bola sa butas sa dulo ng maze. Kung sino ang mas mabilis na matatapos, may makukuhang points. Unang sasalang ang Team Sheesh. In thirty-two point two nine seconds, na-shoot na nila ang bola. Ilang segundo naman kaya bago makashoot ang Team Skirt? After thirty-three point zero five seconds, na-shoot na rin ang bola. One point goes to Team Sheesh. Ang susunod na obstacle ay Slime Catapult. May tiglimang bola sina Aaron of Team Sheesh and M J of Team Skirt. Kailangan patalbugin ang bola sa foam bago ma-shoot sa timba. At kung sino ang may mas maraming ma-shoot, may makukuhang points para sa kanilang team.
Tatlong bola ang nashoot ng Team Sheesh. Habang nakaapat na bola naman ang Team Skirt. That means one point goes to Team Skirt. Sa larong ito, masusubok ang focus at estimation ng mga players sa puwersa ng pagtapon nila ng bola. Kapag masyadong malakas o mahina ang tapon, pwedeng hindi ito ma-shoot sa timba. Next game naman ay Slinko. Paramihan lang ng bola na masasalo ang players dito mga kaaha. Angelo of Team Skirt got twenty-one balls, while J R of Team Sheesh got twenty-two balls. That's another one point for Team Sheesh. Eye and hand coordination naman ang kailangan sa larong ito. Dahil sa mga nakaharang na pin, pwedeng mag-iba ang direction ng pagbagsak ng mga bola. Kaya kailangan din ng matinding focus at quick reflexes dahil hindi lang diretso ang pagbaba ng mga bola. Up next, ang Escape the Labyrinth two point oh. One-player game pa rin ito mga kaaha. Kung sino ang unang makashoot ng bola sa pinakataas na butas, may makukuhang another point for his team. Kitang-kita, panalo na naman si M J of Team Skirt. It's a tie. Para sa tiebreaker game, pabilisang tumawid ang two players sa gitna ng Giant Hammers.
Ika nga, teamwork makes the dream work. Alam niyo ba na working in teams enhances personal growth? Kapag may kasama tayong iba, na-expose tayo sa kung paano mag-isip ang ibang tao. Sa ganitong paraan, mas napalalawak ang perspective natin sa mga bagay-bagay. Pero mga kaaha, naranasan niyo na bang mapasama sa grupo na may isang miyembro na hindi niyo masyadong gustong kasama? Alam niyo ba na kahit ang ganoong bagay, makatutulong pa rin sa atin? Kapag nakakaramdam tayo ng discomfort o kapag feeling natin na sa labas tayo ng ating comfort zone, well, that's when we learn to adapt, learn, and evolve.
Now, let's go back to the game. Sino kaya ang mauuna sa pagtawid? That's seven point four five seconds for Team Sheesh. Matalo kaya sila ng Team Skirt?
eight point one nine seconds for Team Skirt. At dahil dyan, Team Sheesh for the win with a final score of three points.
Doon ako nalungkot.
Doon ako nalungkot. Nakakalungkot po.
Nakakalungkot. Pero gusto lang naman pag maganda.
Hindi kasi nagdikit yung balahibo namin eh.
Parang kasalanan ko pa.
Asus! Tama na ang sisihan. Oras na para maligo! Tuwang-tuwa ang Team Sheesh, ha? Sheesh!
Pagpasok po namin doon, doon lang po nagkaroon ng ano, ng teamwork.
Kusang ano lang, chemistry lang.
Chemistry lang po nagdala.
Okay.
Finally, nahanap na natin kung sino ang gumawa nitong dragon na to, na kung saan ako tumingin, titingin din. Kung saan ako uh, pupunta, parang pupunta din yung kanyang eyeballs. Huh? Guys, meet Kuya Jed. Kuya Jed?
Kumusta, brother? Kumusta? Good morning, mga ka-A H A. What you can see now is a dragon optical illusion. Okay. Hindi naman talaga gumagalaw yung ulo nito. Steady lang siya. Mm-hmm. It's just a matter na cut out niya yung ulo niya is a hollow. And dahil sa pagtupi, sa different way ng pagtupi ng ulo ng dragon, kaya nagmumukha siyang gumagalaw kahit saan ka pumunta.
At parang sumusunod din yung eyeball niya kung saan ka, pag tinitingnan mo siya, yun din yung nagiging optical illusion.
Tama. So kahit anong side yan, side by side or up and down, kahit saan ka pumunta, susundan niya ng tingin yung kung sino yung tumitingin.
O ano? You want more? Bah, Kuya Jed will give you more. Pero next week lang yan. <laughs> Okay, at para tuloy-tuloy ang ating bonding, lipat naman tayo sa Facebook page ng A H A. A H A exclamation point. At syempre yung TikTok account namin, A H A underscore G M A. Kita-kits ulit next week dito lang kung saan masayang matuto ng mga bagong kaalamang kayo ang panalo. A H A!